Nakikita mo, sinasabi nila na hindi kanya totoo yung sworn statement ng mga Discaya.
Opo.
Eh bakit nila pinresent yung Mayor Vico ng Pasig? Hindi ba dahil sa kalaban niya yon? Ano naman nung aming presidente na Senado ngayon, yung Vico Sotto? Hindi ba pamangkin niya?
Pamangkin, yes po. Oo.
O di may politika dito, di ba?
Oo.
Kaya mo lang ba sinasabi, kaya mo dinidiminish yung value nung Sworn statement na yon dahil kalaban siya ng pamangkin mo sa politika.
Discaya.
Kung ako siguro, dapat eh, hindi ako magkukomment sa bahagi na yun eh.
Opo.
Sapagkat kalaban ng aking pamangkin ito.
Oho.
Hindi siguro, magre-recuse siguro ako eh. Hindi ikaw ang magbo-volunteer na palagay ko inedit ito.
Oho.
Sa aking palagay, maraming butas ito. Hindi ka dapat magsasabi ng ganon sapagkat magiging bias ka.
Oho.
Dahil kalaban niya ng pamangkin mo.
Sa politika.
Itingnan mo na lang, tinawag si Mayor Vico sa House of Representatives. Hindi para magbigay ng testimony. Hindi para magbigay ng dokumentong makakatulong para makakuha ng maraming batayan. Nagsabi siya ng opinion niya Na sinungaling ang mga taong ito.
Tungkol sa mga Discaya. Yes, opo.
Ang opinion ba'y tinatanggap sa pagdinig?
Oho.
Opinion mo yun eh. Sa bawat pagdinig, mapakorte man o ibang quasi-tribunal, quasi-judicial tribunal, ang opinion, binabaliwala.
Oho.
Hindi tinatanggap ang opinion. Bakit kinakailangan siyang magpahayag ng opinion doon? Nakikita mo, sinasabi nila na hindi kanya totoo yung sworn statement ng mga Discaya.
Opo.
Eh bakit nila pinresent yung Mayor Vico ng Pasig? Hindi ba dahil sa kalaban niya yon? Ano naman nung aming presidente na Senado ngayon, yung Vico Sotto? Hindi ba pamangkin niya?
Pamangkin, yes po. Oo.
O di may politika dito, di ba?
Oo.
Kaya mo lang ba sinasabi, kaya mo dinidiminish yung value nung Sworn statement na yon dahil kalaban siya ng pamangkin mo sa politika.
Discaya.
Kung ako siguro, dapat eh, hindi ako magkukomment sa bahagi na yun eh.
Opo.
Sapagkat kalaban ng aking pamangkin ito.
Oho.
Hindi siguro magre-recuse siguro ako eh. Hindi ikaw ang magbo-volunteer na palagay ko inedit ito.
Oho.
Sa aking palagay, maraming butas ito. Hindi ka dapat magsasabi ng ganon sapagkat magiging bias ka.
Oho.
Dahil kalaban niya ng pamangkin mo.
Sa politika.
Itingnan mo na lang, tinawag si Mayor Vico sa House of Representatives. Hindi para magbigay ng testimony. Hindi para magbigay ng dokumentong makakatulong para makakuha ng maraming batayan. Nagsabi siya ng opinion niya Na sinungaling ang mga taong ito.
Tungkol sa mga Discaya. Yes, opo.
Ang opinion ba'y tinatanggap sa pagdinig?
Oho.
Opinion mo yun eh. Sa bawat pagdinig, mapakorte man o ibang quasi-tribunal, quasi-judicial tribunal, ang opinion, binabaliwala.
Oho.
Hindi tinatanggap ang opinion. Bakit kinakailangan siyang magpahayag ng opinion doon?